So yun nga guys, nakapagluto na tayo ng lukan. Bali. So first bite tayo sa buko. Ito na to guys. Kanang arte-arte to.
Yo, what's up guys? This is Zeraph and again and again and again! Hihi! Ay! For today's video nga guys, ay pupunta tayo ngayon sa Ternate at kasama na naman natin ang hinayupak na to.
<laughs> So yun nga guys, nandito na daw tayo. Malapit na tayo. Ayan guys, kung makikita niya. Yan. Tara, diretso tayo guys.
Marami kasi nagsasabi dito guys na napakarami daw talagang talaba dito sa lugar na to. At syempre hindi naman natin to mapupuntahan guys kung kaming dalawa lang ni Arman. Bali kasama namin dito yung tropa niya, ayan si tropang Tanli.
Ano yung gagamitin natin yan? Boy? Alin dyan?
Ito.
So yun nga guys, gagamitin daw natin tong bangka.
At syempre hindi na agad kami nagsayang ng oras at binuhat na namin tong bangkang may nitro. Nagmamadali na rin kami dito guys kasi hapon na rin kami dumating dito. At grabe, hindi pala talaga biro ang pagbubuhat ng bangka guys. Sobrang kirot sa piad. Tutusin lang. Boy! Yung mapapaisip ka na lang na sana saktan ka niya na lang ulit kaysa buhatin mo to.
Ay!
Pagkatapos nga namin mailagay ang bangka sa tubig guys, ay isa-isa na agad kami sumampa dito. Ayan oh, tinan mo, piling turista. Hihi! Ay!
Ang saya. Parang bumalik ako sa pagkabata. Alam mo yung ano, yung panahon ng Titanic? Parang gano'n, no? Ay, the king of the world!
Grabe guys, iba talagang ambience dito sa lugar na to. Talagang nakaka-refresh ang hangin. At dito nga guys, ay sinubukan ko na rin magsagwa ng bangka.
Nakakapagod. Ang galing ko. <laughs> Bilib ako sa sarili ko eh.
At after 876 hours, sa wakas.
So yun nga guys, nasa Maragondon tayo. At mangunguha tayo ng ay. So yun nga guys, may nakuha na daw sila guys. Ah! <laughs> Puta tataba guys. Patay na, ayan. Ayan, ayan guys. Ang tawag dyan man?
Lukan.
Lukan. Ginagamit to guys sa ano, sa sakit sa ano, sa lib. Yan, so guys, sabi ni Tropang Tanli, ano, marami daw dito sa area na to na ano.
Ikaw ba?
Ano ba tawag dito man?
Lukan.
Lukan, yung ganito. Pero madalas kasi na ginagamit nila, yung parang kinakayod nila to. Kasi madalas daw nandito sa mga ganito. Kaya dito sa area na to, tatry natin kung meron. Pero dahil wala tayong pang ganun, kamay-kamay na lang tayo guys. Tara, testingin natin.
Dahan-dahan, baka mabubog ka dyan.
Yun guys, mukhang meron nga. Eto.
Meron? Uy, laki.
Guys, ang laki oh. Ayun nga guys, nakakita kami dito ng talaba. Eto guys oh. Ayan, nakadikit sa bato. So, bubuksan namin guys, tapos titikman namin kung talagang masarap yung talaba dito.
Ayan oh. Ayan guys, oh, fresh na fresh. Grabe. Oh, huwag mo kamayin. Hype ka talaga. Ito guys, oh. Pero masarap sana to guys kung may ano, kung may suka. Kaso dahil walang suka, keep ko muna guys hanggang sa makauwi tayo. Then doon natin tikman sa bahay.
Viciado em vela descer, desceu, desceu.
So ayun nga guys, after 1 hour, ganito na itsura namin. Sobrang dungis guys. Ayun, tinan nyo. Nakaputi kasi ako guys, kaya kitang kita talaga yung dumi. Tinan mo naman tong kasama ko guys, oh. Sobrang dumi. So ayun nga guys, ito yung mga nakuha namin guys. Oh. Tinan nyo kung gaano kadami. Ayan oh. Ayan. So nakasurvive na naman tayo ngayong araw. Kaya tara, samahan nyo ako <laughs> sa biyahe ko. Ayan guys, oh, dito. May nakita kami dito guys. Ang daming talaba. Ayan guys, oh. Tinan nyo. Ayan oh. Dami no. Sindami ng tigyawat ni Arman. Dito na kami sa Talaba area, kung tawagin nila. Ewan ko kung anong tawag dito. Ayan na guys, ang dami oh. Ayan oh. Ikaw na lang talaga magsasawa guys. Tutusin lang, boy. Ayan oh. Nakakapagod. Sunod na gagawin natin na mangunguha tayo ng buko kasi uhaw na uhaw na rin kami talaga. Nakakapagod na rin guys. Tsaka na natin isusunod yung ano, yung sasa kung tawagin. Ewan ko kung anong klaseng ano yun eh, pagkain yun. Pero sabi nga daw nila, masarap daw yun. Yung kasama namin tropa, bali dinalawa niya na yung dala niya kasi <clears throat> baka nga naman kulangin kami. Tsaka baka ibibigay niya ata sa lola niya yung isa. So eto guys, bubuksan namin tapos lalagyan namin ng gatas. Hindi na natin maantay yung tropa kasi nandun pa, nagbabanlaw pa siya. Bali ako na magbubukas guys. Papakita ko kayo <laughs> kung paano magbukas ng buko. Huh? Kaya guys, tingnan niyo kung gaano kaganda ng buko. Sarap nito guys. Parang akong kumakain ng ano. Grabe, napaka-fresh, ang sarap. So yun nga guys, ito na yung bunga nung pagkuha natin ng buko doon kanina. Ayan na guys, tingnan niyo yung buko, grabe. Ang fresh na fresh. Bali nilagyan nga pala namin siya ng gatas kanina, Bear Brand tsaka konting yelo. Kasi kanina, makapal pa yung yelo eh, kaso natunaw na kanina gawa ng layo din ng biyahe namin. So first bite tayo sa buko. Grabe. Iba talaga yung buko pagka kakukuha lang sa puno. Grabe, ang sarap talaga. Sumasabog sa bibig mo yung linamnam. Plus meron pang ganitong ano, ganitong klaseng sabaw. Fresh na fresh din yung sabaw niya. Siyempre galing nga sa puno, kakakuha lang namin. Tapos nilagyan pa namin ng gatas. Tikman natin guys.
Grabe, ang sarap. Ano masasabi mo sa mga nakuha kong buko?
Hindi ko kumuha.
Tingin mo, Arman, makakarami ka ng talaba ngayong araw?
Ubos sa akin yan lahat. Nakikita mo lahat yan.
Busoy yan?
Ubos sa akin yan, boy.
<laughs> Tatry na natin kumuha ng talaba. Titikman natin kung gaano ka-fresh yung mga talaba dito. Pero try natin dun sa part na yun guys, kasi dito sa unahan, parang ang liliit. Ang liliit nila. Dito try natin maghanap ng medyo malaki-laki. Tingnan natin to guys. Atatata. Talagang kayo na lang talaga magsasawa manguha ng talaba. Yun, tingnan nyo naman guys kung gaano ka-fresh yan. Yan oh. Ay, kakamayin ko na to guys. Kanang arte-arte to. Guys. Grabe, ang sarap. Uy.
Taba pa, ang laki.
Uy. Guys, grabe ang laki oh. Kita nyo ba yan guys? Nagkakatas-katas pa. So muna natin guys. Ang sarap kasama siya. <laughs> So yun nga guys, tapos ko na linisan yung lukan. Bali, nagpainit na si tropa doon ng ano. Eh, nagsiga na pala. Bali, ihawin lang namin to guys. Kasi sabi nila, dito sa Ternate, masarap daw talaga to pagka iniihaw lang. So tara, lagyan natin to doon. Dami guys, oh. Tingnan nyo kung gaano kadami nakuha namin. Paano to pre? Patong lang natin? Patong lang. Patong lang daw namin to guys. So baka mamatay ang apoy nito.
Hindi yan.
Yun. Antay lang tayo ng ilang minuto guys. Antay natin bumuka tapos kainin natin. So yun nga guys, papakita ko sa inyo kung bakit nga ba tinawag na Talaba Capital ang Ternate. Tingnan nyo guys, halika kayo dito. Ito, may napansin ako dito. Tingnan nyo to guys, oh. Ayan oh, komang. Ewan ko kung tama yung ano ah. Correct me if I'm wrong na lang guys. Comment nyo na sa comment section kung komang ba tawag nyo talaga dito. Ayan oh, komang. Pero tingnan nyo naman yung komang guys. Tingnan nyo oh. Pinamumugaran na rin ng talaba. <laughs> Oh, papakita ko sa inyo guys na legit na talaba yan guys. Ito, papakita ko sa inyo ha. Ayun, nalaglag, sorry. <laughs> So guys, abangan natin bumuka yung lukan. So yun nga guys, nakapagluto na tayo ng lukan. Bali, dalawang peraso yan guys kasi natanggal na siya dun sa shell ng isang peraso na ganito. Bali, lagay lang natin sa suka. Dalawa na ilagay natin guys kasi baka mabitin din ako eh. Yan guys, oh. Tingnan niya.
Ang sarap, lasa siyang ano, lasang tinapa. Makunat pero lasang-lasa mo yung smoky flavor. Try nyo guys.
Tipid na ako ngayon.
Uwi na kami guys. Busog na busog kami sa ano, sa mga talaba, tsaka lukan. Lukan ba 'yon? Lukan guys, 'yan. Yan, tinan niyo yung mga kasama ko, pagod na pagod na guys. <laughs> Ano sasabi mo?
Kapagod. Sarap ano?